Hindi magugustuhan ng mga Lakers fans itong sinabi ni Kwame Brown patungkol kay Lebron. Nakakamangha na mapahanggang sa ngayon ay patuloy pa rin naglalaro itong si Lebron at naunahan pa nga siya ni Adrian Wojnarowski sa pagreretiro sa basketball. Gayunpaman, hindi na-impress itong si Kwame Brown patungkol sa kanyang laruan na tila wala namang nagbago sa loob ng 2 dekada. Sa mga panahong yan ay hindi raw nagbago ang laruan ni Lebron, ganun pa rin daw. Kung baga, walang nangyaring evolution. That's the same way he's been playing. He's a cutter, slasher, and has developed a bit of three. But the problem is, when he plays team like Chicago or Boston who have real solid principles, he has trouble. Nahihirapan daw si Lebron sa mga kalaban katulad ng Chicago Bulls at ng Boston Celtics. Walang nagbago sa kanyang laruan, ganun pa rin. Cutter, slasher, umatake. Nag-improve daw siya patungkol sa 3-pointer pero wala pa rin. Dagdag pa ni Kwame Brown, sana nga raw ay nag-develop pa si Lebron ng mid-range and post-game. May punto at may laman yung sinabi ni Kwame Brown patungkol kay Lebron. Sa loob ba naman ng 2 dekada, kinakailangan na magkaroon ka rin ng ebolusyon sa paglalaro, ano? Para sa akin naman, ang komento ko dyan ay nakadepende naman yan kay Lebron. Kung sa tingin niya na hindi na siya nakakasabay sa mga manlalaro sa NBA, pwede naman niyang baguhin yung kanyang laruan, ano? Pero so far ay mukhang okay pa naman siya at hanggang sa ngayon ay nakakasabay pa rin siya. Magaling pa rin naman siyang manlalaro, ano? Well, para sa inyo, ano ang makokomento ninyo patungkol sa sinabi ni Kwame Brown kay Lebron? I-comment lang yan sa comment section. Parang binigyan lang ng kalahating milyon ni Buddy Hield ang fan na ito sa kanilang laban nung siya ay nasa Sixers pa. Alam nating tirador itong si Buddy Hield, kabilang ito sa mga magagaling na shooter sa liga. Sa isang laban versus Boston Celtics ay pinakita nga ho ng isang fan kay Buddy Hield ang kanyang cellphone na mayroong nilalaman na parlay. Kung baga, meron siyang tinaya para kay Buddy Hield, mga idol, na ito'y makakapukol ng tres na gusto niya sa labang iyon. Nakita ito ni Buddy Hield at kanyang naintindihan kung ano ang gustong mangyari ng fan na ito. Siyempre, gusto niyang manalo. Nang pumasok si Buddy Hield, mga idol, nung nahawakan niya ang bola, aba, hindi niya na pinatagal pa at siya na mismo ang tumira. At pasok na ipukol ni Buddy Hield ang 3-pointer na yon at nako, matik panalo ang parlay ng fan na ito at siya'y nanalo, nakauwi ng $10,000 o kung sa atin sa Philippine money ay nasa 500,000 pesos. Ngayon sa Golden State Warriors, hindi na ako mabibigla, mga idol, na siguradong marami ang magsosuporta kay Buddy Hield at syempre marami ang magmamahal dyan. Nako, alams na. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fastbreak balita and as always, thank you for watching.